Yo, Armada HPT, Katsu Records. Check it out.
Dito sa Armada nakikipagsagupaan, kahit mainit tumutulo ang pawis parang kandila. Kailangan magpa-level, kailangan umasenso, di iindahin, dire-diretso pa rin hanggang mapagod. Pagkat kailangan kong lumebel ng isa, pero konting ingat, di distansya sa disgrasya. Maraming sawsaw na di inaasahan. Sa Armada akin na tong napatunayan, may maganda at merong malungkot. Mag-isip-isip para malaman na sagot sa mga katanungang nabuo sa iyong isipan. Simulat sa pula mulat kasagang nakilala, kailangan pag-aralan, mamuhay at umasta dito sa Kapitolyo ng Armada. Ang buhay ay di basta-basta, kaya kung aalis ka dito ay babalik ka rin. Adam ra ang Armada kung babalik ka rin. Kasi dito sa Armada, hindi mabubuhay ang mahihina. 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 Di ko na malaya na, umaga na pala at namumula pa ang mga mata. Hoy kuya, bangon na, pa-level na. Anong oras na? Alas 6 pasado na. Isang araw na naman ang pakikipagsapalaran ng mga daliring nakikipagsabayan, nakikipagpatintero, nakikipag-unahan sa party na aking masasalihan. Bad trip, bakit laging full party? Bakit ganito lagi naman nayatan DC? Nakakabingay-ingay sa aming gang. Sa sobrang siksikan di na makausog. Sinawsawan mo na nga ako, ikaw pa ang galit. Di kita inaano, huwag kang makulit. Para makasali sa Armada kay Lupit, papalevel pa ako hanggang mag 210. Kasi dito sa Armada, hindi mabubuhay ang mahihina. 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 Halika na sumugod, sa karagatan ng labanan ay sumugod. Malalagpasan ang kahit anong pagsubok. Humawak ka lang, higpitan mo lang ang kapit, tibayan mo lang, wag na wag ka mangangawit. Si Elishar ang magsisilbing patunay. Madaling dumapa kasi medyo mahal ang access. Kailangan kumilos, kailangan pa-level. Pipilitin, pipilitin, pipilitin lumebel. Walang ka-access-access, mababa pa ang level. Walang ka-ipi, ipi, ipi, ipi. Teka, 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 teka muna sandali, baka maunahan ka ng iba pag hindi ka nagmadali. Dapat mabilis ang iyong kamay kapag nagpats patungong dulo. Wala nang atrasan pag nasa lubong mo si Yoko. Tapos yung weapon mahina na DC pa sa bahay. Dito sa Armada talagang matira matibay. Kasi dito sa Armada, hindi mabubuhay ang mahihina.
Kasi dito sa Armada, hindi mabubuhay ang mahihina. Kasi dito sa Armada, hindi mabubuhay ang mahihina. Kasi dito sa Armada, hindi mabubuhay ang mahihina. <laughs>